Mga pakitang puwet lagi siya. So ngayon guys, meron ito implikasyon sa ano, may impact ito sa mga bata. Kaya pala naiintindihan ko na si Attorney Garrido kung bakit gusto niya mag-file ng deportation dahil nga hindi ganito dapat ang isang influencer. Kasi sabi ko nga kanina doon sa una kong vlog, may mga artista namang nagsusuot ng ganito, pero sa proper places, like kung if you are wearing a swimwear, ganito, pero hindi mo na kailangan tumuwad, di ba? <laughs> Kasi alam mo na, understood na yon na kapag nagsusuot ka ng swimwear, understood na naliligo ka o nandun ka sa isang pool o nasa isa kang, basta nagsuswimming ka. Pero hindi mo na kailangan tumuwad, hindi mo na kailangan sa Waray, naigwad, yan ang term. Kasi tingnan nyo dito, ay hindi kasi proper ang kanyang mga gesture kung halimbawa susuotin niya ito o kasi hindi naman natin sinusundan yung kanyang mga lakad, no? Kung ito ba naman ang makikita natin sa mga mall, makakasalubong natin siya, eh, tinitingala sila ng mga tao dahil nga sa impluwensya niya kay Carlos. So, 'di ba, parang magkakasala yung mga tao dahil sa influence niya sa masamang pamamaraan. Like, sana hanggang picture lang 'to o hanggang social media lang ito, hindi siya naglalakad sa mga public places na ganito yung mga suot niya. Kasi 'di ba, ino-impluwensyahan mo o dinideceive mo yung mga tao na magkasala sa pamamagitan ng kanilang paningin. So nili-lead mo yung mga tao to create a scene kapag nakita siya ng ganito na naglalakad sa mall. Ito ha, ipa-flash ko 'to. Pero I hope sa social media lang ito. Kahit pa sa social media, mali din. Kasi hindi naman kailangan tumuwad o ipakita talaga yung puwet. Okay, let us watch this.
Ayan. So, hindi naman siya naka-cycling, hindi naman siya naka-short, kasi nga nagfe-flex siya ng damit, 'di ba? Pero ano kasi, parang hindi magandang, hindi talagang parang, so hindi siya magandang influence sa mga kabataan na nag-i-scroll sa mga social media. Ngayon pa naman lahat ng mga bata, siguro, 1 year old na lang ang walang cellphone. Kahit nga yung 1 year old nag-i-scroll na rin kasi yung mga busy mother, <laughs> imbis na bigyan ng laruan, cellphone na ang binibigay para manood ng mga cartoons. So what if mapadaan ito sa kanilang mga social media tapos nakikita ng mga kabataan, ng mga kababaihang bata. So hindi siya magandang halimbawa. Kaya hindi ko alam kung anong purpose dito kung bakit siya nagtutuwad-tuwad. Is she promoting that different attire? Or content lang ba talaga niya yan sa social media platform niya? Kung content kasi medyo dapat hindi naman ganito kabulgar, no? Nakitang-kita na yung puwet niya at saka yung panty niya. Kasi kung sobra yung tuwad niya, kitang-kita talaga yung puwet niya at yung panty. Yan ang hindi natin naiintindihan. Kaya ngayon, totoo talaga yung nanay niya, yung biological mom, na ang hirap nga talaga niya patinuin, ang hirap niya disiplinahin. So kung ganito ang makikita mo sa mall, kasi hindi naman 'to nasa dagat, 'di ba? Pag ito yung attire niya, hindi naman siya nasa swimming pool. Dapat nasa public places siya, like sa mga mall, ganyan, o sa kung saan sila pupunta. So, ngayon guys, meron yan kasabihan na hindi nga tayo pwedeng mag-cause dapat ng kasalanan sa ating kapwa.
Ang hina ng internet namin kaya babay na. Wala tayong magandang recording ngayon of filming. Anyway, thank you very much for watching. Bye for now.